Good morning, baby! Lalabas na tayo? Lalabas? Lalabas na tayo? Lalabas na? Ha? Ngunit tayo sa labas? Lalabas na? Naku, naku, naku! Lalabas na tayo? Lalabas na? Nalabas na Nalabas na Let's go na Let's go Let's go na Stand up na stand up Stand up na stand up Stand up Let's go na 行かなあおい